What's up guys? Uh, konting update lang tayo sa ating gym. Diba? Medyo matagal tayong nawala sa vlog at sobrang busy sa gym. Pero ngayon, almost one month na kami nag-opening. So papakita ko sa inyo kung ano yung pinagbago ng gym noong last na vlog ko kaysa sa ngayon. Ayun, tara. Oh, ayun guys. Ayun, so pag akyat mo dito, may natutulog na cashier.
Wala, sir.
Ah, hindi ba? Okay. So dati ito, wala itong laman dito. So ito yung counter namin. Ayun si Albert.
Nagpa-pabs lang kasi ako, sir.
<laughs> Ay puta, nagpe-pray. Mali ka kasi.
Nag-pray ako. Nag
Paano nagpe-pray? Paano? Paano? Ah, okay, okay. Tapos yun yung counter. And uh, yun, uh, meron ditong hack squat. Uh, meron ditong Smith machine. And pwede na rin na hack squat. Ayun, dumami na yung mga gamit. May dalawa tayong stationary bike dito pero kulang siya ng treadmill.
May nitro to, sir.
Nitro yan?
Yes.
Paano?
Pag ginamit ito, sir, double yung burning ng calories.
Oo, talaga?
Mm.
Sige nga, itour mo nga ako. Kasi last time, di ba, update natin sa YouTube, wala itong laman eh.
Mm.
Oo, sige.
Ito, pagka medyo skinny bitch yung shoulder mo, yan, lateral.
<laughs> Wow, skinny bitch. Alright.
Yeah.
Sige.
Ito din, din din to, ano, front delts. Yan, si Kuya, tingnan mo, laki ng shoulder, oh.
<laughs> Shoulder, okay.
Ah, si ma'am nagche-chest eh, ayan, oh. Pang chest, oh.
Nagche-chest.
Hindi lang pang lalaki yan.
Hello, ma'am.
Dapat malaki.
<laughs>
Palakihin ko yung shoulder ko katulad niyan.
Siyempre. Kamusta, ma'am? Ayun. Dati, ito, wala rin to, crossover. Ayun. Di ba, yung nag- nagdadala dito is yung ano eh. Tawag dito, yung ilaw dito na acrylic namin, yun, MUSCLE Station. Pero dati plain lang kasi yan eh. Puti lang yan dito, wala pa lahat yan. Ngayon, dumami na yan. Ayun guys, kung naalala nyo dati, uh, pinipinturahan pa namin ni Albert to sa previous na, na vlog. Diba? Halos plain lang lahat to, wala lahat to. Ngayon, nabubuo na siya. Yun nga sinabi ko, stay, uh, treadmill na lang ang kulang. Iniipon ko pa na out of budget lang, kulang pa sa budget. Okay. Then, yung shop namin sa kabila, nilipat na dito namin. Okay. So, pagpasok mo pa lang dito sa pintuan, makikita mo na may menu kami dito. Ayun. So, makikita mo ilapit mo dito, Bert. Kung ano mga binibenta namin dito. So, may binibenta kami dito biryani, inasal, peri-peri, yakitori, yangyong, lahat uh, pang, pang prep. Okay? So, sa lahat ng mga gustong bumili ng pang prep, uh, dito sa South Manila area, okay, Las Piñas, Laguna, uh, pwede ipapalalamove sa inyo within the day. Ayun, ipapasend agad sa inyo para fast fire.
So pagpasok mo dito, may mga tumatambay lang doon. Uh, tapos may mga bata. Playground kasi to eh.
Pwede, pwede magdala ng bata.
Uh, pwede, pwede. Actually, hindi to siya shop. Bali daycare center po. Bali gym po sa labas dyan. Tapos daycare po dito. Eh, tapos makikita nyo dito, medyo nagkakaubusan lagi ng stocks. So may chicken breast kami dito na plain. Ayun, mga orders yan. Then meron ditong uh, biryani, inasal, and peri-peri. Meron kaming egg whites. Ayun, uh, medyo paubos na yung mga stocks kasi uh, mabilis talaga yung stocks namin maubos. So nagko-consume tayo ng ilang kilo. In-order natin, eighty to one hundred na.
one hundred kilograms in three days.
one hundred to one fifty. Ayun, so one hundred kilograms to one hundred fifty kilograms every two days. O minsan every day nag-order kami ng sixty to eighty kilograms. Ayun, salamat sa aming supplier na may balance pa ako doon. Tapos dito naman, meron din kami uh, frozen veggies yan. Tsaka meron din California. Carrots and broccoli and white. Uh, ano ba tawag dito, Kurt? Ito ano to?
Um, Flower.
And broccoli.
Mm.
Ayun. Halika, sito agad. Dili, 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 dili. Dito sa gym, uh, yung ano namin dito, malapad yung parking namin dito. So, yan. Hindi ikaw yun. Oh. So, pag nakikita mo yan, lahat yan, yun. Yan.
Pwede kayo tumakbo dyan pag hapon. Kunyari, ah, gusto yung ayaw nyo mag-bike, pwedeng mag-jogging-jogging dyan.
Oo. Tsaka lahat na nakikita mong kotse, ah, uh, yan, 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 lahat sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, kasama yung tricycle, hindi amin yan.
Yan.
Yun. Tapos, sa labas ng gym naman, may hallway pa kami dito na pwedeng tambayan, malamig. Hindi tayo magkakarinigan kung ilalayo mo yan. <laughs> Tapos dito sa harapan namin dito, meron din parking. Okay, malapad din yung parking dyan. Ito, yan.
Malapad, malapad, malapad. Malapad.
Yan, sobrang lapad ng parking dito na yun. So guys, uh, pagka hahanap kayo ng gym na malapad yung parking, uh, maganda yung ambience, uh, yung mga coaches dito, mababait, pogi. Yung mga gamit dito, sure quality naman yung mga gamit namin dito, talagang ginastusan, kaya naubos yung kaperahan. Yun ang pinaka-the best doon kasi nine fifty lang kami. Murang-mura lang. Wala kaming membership. Bali, babayaran nyo is nine hundred fifty pesos lamang. Okay, walang membership, walang extra charge. And per session namin is one hundred pesos lang. Diba? Saan ka pa nakakita ng gym na nine hundred fifty lang, maganda yung quality ng equipments, maganda yung parking, uh, may pogi din eh. And ang lapad ng aming gym dito is around two hundred square meter. Yeah.
Pag gaganyan yung gym yan, pag ganyan kadilim, naka-night mode kasi yan.
Naka-night mode.
Oo, pero maliwanag yan.
Ah, pagka ano, eh, buksan mo nga ilaw.
Pagka yung buksan niya.
Yun. Yan, yan, yan. Naka-night mode.
Hindi naman na para autistic.
Para autistic yun. Di ba pagka medyo madilim, autistic siya. Ayun, yun, yun, yun. So guys, sa lahat ng mga naghahanap ng gym dito sa South, uh, nine fifty lang, okay? nine fifty lang. nine fifty lang, ayun. nine fifty lang, one hundred per session lang. And uh, no membership, malawak yung parking. Paulit-ulit ako, malawak ang parking. Kasi yun yung pinaka the best sa isang gym, may malapad na parking. Ayun. And uh, soon, mag-a-add ako ng treadmill pa dito para ma-accommodate lahat ng nagka-cardio. Mostly naman nagbubuhat dito, karamihan estudyante. And uh, peak time pala, yung peak time is five, between five P M to seven P M, no? Ayun, uh, maraming tao sa five to seven P M. Sa mga nagbubuhat na gustong magsulo sa gym sa umaga and uh, tanghali, pwede din. Welcome kayo lahat dito guys. So next natin na update, gagawa tayo ng mga videos ng workout, no? Para matutukan natin yung mga beginners o sa mga baguhan na mga magbubuhat para alam nila kung anong mga gagawin nila. Kasi araw-araw naman kasi uh, may mga bago pa rin naman kasing Uh, nagbubuhat eh, hindi naman lahat eh, alam na lahat ng gagawin sa gym, di ba? So guys, huwag kayo mahiya, punta lang kayo dito, i-guide kayo namin, may mga mababait ditong coaches, yung sinabi ko nga, and bawal sila tumanggi pag tinatanong sila ng maayos, and sasagutin ko kayo ng maayos. Si Coach Albert dito, and uh, si Coach Vargas, or si John, and si uh, Coach and myself, Coach J J Ngitngit, di ba? At saka si Coach Monica. So tanong lang kayo dito, tsaka yung cashier namin, yung naghahawak ng cellphone, ayun, oh. <laughs> Ayun, so guys, uh, abangan nyo yung next natin na vlog. Peace.
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night.